Yan, mga katatak, wala kaming gawa ngayon. Nagpuputolan lang molde. Yan. Kanina, tinisting ni kan si Sir Tom yung nagpuputol. Wala siyang gawa eh. Ngayon, si Enting na pinatuloy. Kababalik lang natin sa trabaho ngayon. Wala kaming gawa na ngayon. Oh, tingnan mo. O, si Paring Rebo, yun. Liwanag, oh. Oh, galing. Ayan, oh. Kahapon, ang dami namin gawa. Pagdating namin kahapon, galing sa Batangas, marami kaming gawa kahapon. Ngayon, oh, wala na. Ngayon, ang ginawa namin ngayon, magpuputol ng molde. Yan. Yan, oh. Sa Bulacan, nag-operate na kasi sa Bulacan, eh. Si Kuya Johnny yung taga-tingin na kung ayos na eh. Ayos na, ayos na. Kaya, yan. Galing talaga. Yan, oh. Happy New Year na kami, oh. Ayan, oh. Si Tatay Inting talaga ngayon ang pinaka-master. Ting, ayos mo ka, Ting! Ayos mo mukha, binablog natin ngayon, oh. Ah, ayos mo pa. Pangit, eh. Ang tigas ng kwan, yung molde. Puputulin. Kita mo, hindi na siya kumakain kasi lalong patigas ng patigas. Babalikan na lang natin si Tatay Inting kung tapos na. Si Kuya Johnny. Oh, yan. Ato, nagliliot na sila.
Punta natin si ano din, si Tatay King. Yan, oh, si Sir. Good morning. Hoy, nagka-cutting na sila dito. Bali, 3 mm. Si Bilas Rodin ang nagka-cutting. Oh, yan, si Dennis to. Yan. Ito.
Shout out.
Yan, si Bilas. Yan, shout out kay Jervin sa at si Marlon Lopez na nandito kahapon, pag si Ricky Rosso.
Lopez.
Yan, shout out sa inyong dalawa. At si, ay, si ano, si Carl. Yan, lumiwanag din ang buhay.
Morning, good morning.
Yan. Yan, si Madilim Busing, eh.
Shout out dyan.
Dito ka, dito ka, kabila. Yun! Yan, si Sir John.
Oh, shout out dyan, shout out.
Yan, isang masugid natin na customer. Parang konti lang gawa.
Hi guys. Pabenta tayo guys.
Oo. Yan, si Sir John.
Tuto ka na rin mag-vlogger ngayon ha.
Wow. Eh, upload natin doon mamaya.
Nag-level up ka na ngayon ha.
<laughs> Ito sa amin, pagkanata. Ha? Oo. Oh, ganon talaga ang buhay. Yan si Junior, nagnanating din. Ito, medyo masulan-sulan to. <coughs> Baliktad ng itit. Ha?
Ano channel mo?
Ah, ganito. JD Katatak TV.
Ha?
JD Katatak TV.
Para i-follow kita.
Ano, katatak, mamaya na tayo. Baka na ano na natin. Babalikan natin sila doon sa dulo pagka na malapit na matapos. Yan, si Daniel naman ang sasalita na sila. Kainting yan, pre. Kainting yan.
Oo, oh, liwanag, pare. Yan si ano, Andre. Yan po si Sir Tom na nag-cut. Palit-palit na kami nag-cut yan. Sobrang tigas. Yan. Yan na naman. Sobrang tigas yung kinakat namin. Ayan. May hinto-hinto pa yung makina. Pangkat. Break time kasi. Kaya siya naman nagkakat. Yung malaki, kakat pa namin yan. Eh, kukulangin na kami saglit. Sobrang tigas. Ilang minuto bago maputol yung isang putol. Palit na lang kami kanina sa pagputol. O, ilang putol pa lang yan. Panglimang putol pa lang yan. Yung pinuputol namin. Ayun na yung malaki, puputulin namin ulit yan. Yun ang pinakamahirap, yung malaki. O, kita mo, inihinto na naman niya. Kasi sobrang tigas, kailangan pahinga mo ng makina. Kaya papakita ko na lang mamaya kung Maputo namin lahat kung gaano sa katagal.
Hindi mo alam mo kung saan usok yan.
Yung,
Ano yung parang nagkaganon-ganon na.
ibig sabihin, pag kumurap-kurap, ang init, matindi.
Grabe init. Oo, grabe init. Ah, grabe init.
Talagang mainit mga katatak.
Eh. Grabe init. Inom na nga yung tubig lagi mga.
Eh, wala na makain, tubig pa rin.
Oo, so, tubig pa rin, basta may tubig. Kailangan lagi yung
Nakainom ng tubig. Okay.
bigyan mo ng halong gin.
<laughs> Hindi, matindi na ang kan.
Oo.
Ayan mga katatak ko. Naglilinis ng aircon si Idol, oh. Yan. Oo. Grabing init.
Sobrang init, nakakapagluto ng siopaw. Oh.
Oo. Oo. Yan oh, siopaw. Mare lang, hindi na lalabas, hindi na kumakain para
Oo nga. Dapat talaga. Dapat may tinda na lagi.
makakamino sa init eh.
Kung nagbaon ka naman, mapapanis agad.
Oo.
Mahirap.
Panis kagad pag nagbaong ka. Ayan, nandito na kami sa loob. Ayan si Julius. Ayan oh. Ayan. Hindi kaya yata nakita. Kita ka ba? Ayun. Nasa loob. Tulog na. At mainit. Ayan. Ayan. Oh. Walang kaming ganong ginagawa. Ngayon, matutulog kami. Eh, wala naman kami electric fan. Yan. Oh. Nasira pa yung cut off. Ayaw na umandar. Yan mga katatak, hanggang dito lang muna. Matutulog muna tayo.
Anyari, master?
Sobra pa.
Kasali.
Oo. Oh, kaya natin to.
Ay. Hindi ah, bibili na kami yan. Paano to?
15 mil. <laughs> Shoutout ka sa ano, LR, 15 mil.
Tapak-tapak pa rin.
<laughs>
Yabi ako.
Babayad ka ng 15 mil. Yan mga katatak.
Yan.
Alright. Up, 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 up. Saglit lang, master. Aha. Okay. Go.
Yeah.
Ayun. Yun yung layo.
Ano masasabi mo? Yung lapis ang may kasalanan.
Oh, lapis.
Bakit?
Lumayo eh. Lumayo yung lapis.
<laughs> Yung lapis yung lumayo, hindi bending mo.
Oo. Hindi.
So kasalanan ng <laughs> lapis.
Lapis. Tumakbo siya eh. No, master, no?
Pare, yung kay Froilan, yung ginawa natin nakaraan. Dalawang flatbed tapos papasok.
Oo, hindi naman yung mga iba, pre. Ako ba ba't doon sa isa yun?
Kaya ganun talaga.
Umilag.
Umilag nga yung lapis.
Ayaw maipit ng lapis eh.
Yan, bago nating operator, ang bago nating nag-a-apply pa lang pala. Tsaka yung si Kuya Sally, the 00 Bender Man. Alright. Ayan o.
Basta.
Baka may nakalimutan na naman.
Kaya may lapis ha.
Correct. Sama natin po.
Ha? Ah. Wala silang over.
Ah, ba, ano ah?
Ba't wala yung kahon? Pinost ko. Eh, ano ko lang. Ano ko lang.
Okay ba yan?
Oo.
Video mo yung ano ni
Oo, video ko.
Tapos na sila?
Ha?
Tapos na?
Oo. Magpa-flatbed na lang sila.
Mga katatak ko. Yan mga master. <laughs> Patira. Yan si Daniel, Master Daniel, at si Master Rib. Yon. Kahit sino na lang sa kanilang dalawa, puro operator na yan. Oh. <laughs> Paikot-ikot kahit sa likod na ng makina, no? Yan. Ha?
Tato ka.
<laughs> Itong dalawa, nagpupulos din ng dalawa. Si Cars, yan, shout out kay Cars. Si Cars. Yan. Ganito ang kalalabasan ng mga lamisa. Yan.
Salamat, Master, ah.
Okay. Daghang salamat. Yon si Master Rodin. Pag pupunta tayo ay, Tata Inting. Ay. Yan. Ito na pala mga katatak yung kwan. Kanina yung mga pinagputol-putol namin ng ayan o.
Oh, mahaba yan mga katatak.
Oh, dalawang 4.
Pinutol namin.
Pagkatapos, isang dos, isang 5,
5. City.
6 1/4 na lang to.
Airport.
O yan.
9. So, ito na yan.
Tanggalin mo ito sa atin. Yan. Ganyan siya. Isang buo yan kanina. Yan. Yan o.
Ano yan?
Ah.
33.
Putol-putol na to. Yan o. Yan o. Yan. Pang ano yan, pandukot sa mga kailangan mga lamisa. Kaso yung isa dito, hindi naputol, hindi kinaya. Yun, mga lababo naman to. Yan, si Cars, kag si Junior, yung ano na. Ah! <laughs> Akala ko save na ako eh. Ah!
Oh, wala, wag na. Magbuko mo lang. Video mo lang.
Yan. Yan ang dalawa, oh. Kita mo. Kahit mabigat, kayang-kaya nila, oh. Yan.
Yun ang dalawa, malupit na tong dalawa to. Kahit saan makina ilagay mo, kayang-kaya na nila.
Kahit sa makina panahipa. Kahit sa makina panahipa, pwede.
Oo.
Tatak singer.
Yan, pwede.
Ah, pare. Dati ginagawa ko ng modelo. Kasi mga singer dito siya.
Oo, singer. Yan. Eh siya, sobrang init. Yan, nakasulakbong na isa. May ano na. Yun. Ha?
Kailangan nakalalay.
Oo. Kasi malalakas pa to, mga bata pa tong mga operator to eh.
Mga technique yan. Mga techniques.
Yan, may techniques. Eh, kasi laos na eh. Wala na. Yun.
Mga techniques pa.
Isang bending na lang sa gitna, maging tablet.
Ano kung ano technique niya, pare?
Ah.
Kaya sa
Ah. Ah?
Mamaya, pag kinata mo yan, yung video, kung binidyo kita, oo, dalawa yan eh.
Ah?
Maganda yun, pare.
Ah.
Forward.
Ah, oh.
Maganda ro. May video doon na, may isang eksena ron, ang ganda.
Oh?
Oo. Oh, sure mo lang ako. Hindi naman pamatagtag sa views mo, pre.
Malupit yun?
Pag hindi ko sa mga views mo.
<laughs> Diba 21, naging 22 na.
Oo. Hindi ka nakuha sa seryoso, seryoso.
Okay. Eh, pa-upload natin ito mamaya kasi naging 22 ng views pala natin.
Huwag mo ipo-forward, ha?
Oh, hindi.
Pangalawang video, yun. Nandun yun.
Yun o, kita mo.
Sabi nga ni
Galing nila, di ba?
Shoutout kay Boss Jojo.
Ah, Jojo.
Jojo, Buladas. Buladas.
Ah.
Kay JB. Reklamo kanina, pare.
Ha?
Reklamo.
Jojo Baltasar.
Oo.
Yoy.
1/4 daw layo. Sabi ko, ganyan talaga. Magpwerte ka.
Oh.
1/4 dapat layo.
Oh.
Kasi ang kalimitan niya, 1 and 1/4 yung layo yun. Magpwerte ka kasi 1/4 na lang.
1/4 lang.
Kaya, pasalamat ka.
Oh. Oh, 1/4 lang.
Kasi ang kalimitan niya, 1 and 1/4 layo.
Hmm.
Dapat na 1/4 na, nawala yung ulo.
Yun.
Hindi na masakit yung ulo.
Sa ngayong araw, wala kaming ganong gawa. Pati lang. Matapos lang yung pan dumating, may kasunod na naman. Yun lang. Pero kahapon talagang bugbugan kami. Kanya-kanya kaming gawa. At tulad yun, ngayon wala akong ginagawa. Natapos ko na. Yun sila naman. Yun. Kanya-kanya lang kami.
Yan mga katatak. Hanggang dito na lang siguro ang video natin. Baka parang mahaba na to. Maraming salamat sa panonood. Yan, si Cars. Nakatapos na. Makapahinga na si Cars.
Ikaw ang bida dyan. Maganda yan, ha?
Di, pagbigyan natin si Cars. Ito yung mga gawang dito. Yan, napakahirap pa ito. Ito ang pinakamahirap gawin din kasi pabaliktad-baliktad. Ang bilang niya yan, bawat isang group na baliwalo. Yan. Ito, baliwalo doble. Yan, mga katatak, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Next video na lang tayo bukas kung makapag-video pa tayo.